Kalapatids, nandito naman tayo sa Joseph Loft TV. Kaya mag-subscribe ka na. So napapansin nyo, may mga pagbabago din sa ating loft. Kagaya na lang nitong landing board natin. Yan o. Yung trapdoor niya, iba na din o. Yan, ganyan na. At ngayon nga, ay magpapakawala tayo ng ating mga kalapate. Yan o. Inaayos ko pa lang yan sa kasalukuyan eh. Kasi dyan nakakulong si Taro. Kalapatids, napakaganda ng tindigan ni Taro. Sasara natin yun dito sa kanya na kwarto. Yan. Para hindi siya makawala. Kasi nga, binabatay ko pa si Taro dyan. So, pakawala natin itong mga flyers natin. At di pa nga rin ko naayos yan eh. Oh. Ay, di para na sila. Siyempre, meron din dito. May inakay nga sila isa. Yan o. Kung dito inakay nila. Yan o. Meron silang isang inakay. So, isa yan kasi yung isa. Tinesting ko pa i-survive kaso namatay. Yung si Taiwan o. Ayan. Mga kalapati natin dyan. In-break ko na yung dalawang yan oh. Hindi kasi sila malam mag-breed ng sarili nila. Na mga ano nila, mga itlog. Inaalsa nila. Tumatayo kaya in-break ko na. Ito ang pinalit kong new breeder. Yan, si One Eye. Tsaka si Checkered na eh. Si Checkered natin oh. Si Lucky. Tsaka si One Eye. Isa lang kasi yung mata ni One Eye eh. Yan, si Jansen oh. Napakalaking babae niya, napaka-sexy pati. Si Wuktaw. Bukurok na ng bukurok lang yan dyan eh. Yan ang pinakamaganda kong breeder sa loob eh. Kasi sanay na may nasubukan na ako sa mga linyada octaline natin. So dito naman tayo. Ayan, pasin nyo, tumutunog na yung inakay natin. Ang susuksok natin dyan ay itong KHPA. Yan, KHPA isa. Isang KHPA. So, ito sa anak natin, bahala na yan. Ito sa isang inakay lang to. Ayun doon. Kasi nga ayaw magtuloy ng iba. Yan. Meron na tayong ano, solar. Papainit ako man to solar natin mga kalapatids. Para naman ma-recharge. Para naman kami magagamit ulit. Kapakabanas ng panahon. Kaya nga mag-play ng mga kalapati natin eh. Tamad na rin. So yan, may isang itlog dyan.
So dito, maraming itlog dito. Ng manok nga lang. Ayun. Ayun yung manok na may itlog lang. Ayun, doon na may itlog ng manok kulay itim. So ayan o, nandiyan sila. Tapos yung pinsan ko tsaka mga tropa pumapasok sa school eh. Kasi nga araw ng Martes. Pumapasok sila sa school. Tayo syempre. Exam tayo kaya half day lang. Kaya sana makapasa. So testingin natin mag-alagala sa labas. Let's go. Magiging karga daw mo tayo for today's video. Yan. Ito daan papunta sa amin. Yan, may upuan pa nga doon sa taas. Eh, doon ako tumatambay pagkakagabi. Papasok ko lang to. Yan. And open the door. Yan o, yung bigas. Iayos na din natin itong gamit natin. Tara. Punta tayo dun sa pupuntahan natin. Ito na mga kalapatids, nandito na tayo sa pupuntahan natin.
Wala kang pasok. Bakit? Ay, pang-umaga ka.
Exam.
Pang-umaga ka. Kay Sir pa nga ako.
Siyempre. Yan, mamili na kayo dyan. Okinawa, 29 add pearl.
Ilang pearl?
Marami pagpipilian dyan mga kalapatids. So, ngayon, magpapa-electric fan lang tayo. Let's go.
Ayaw kay ang tawag to. Ang tagalog. Ano, si Ma'am.
Mamili na lang dyan. Pero ito atin, syempre. My favorite.
Babae, tapos yung lalaki, taga rin sa
Flavor niya, Okinawa. Tea time. Gerald, tingin! Tingin! Kuya Gerald! <laughs> Diyan na location ng Intimate. Intimate yan. Mga kalapatids, nandiyan tayo yung location namin. O, ayan. Pag nakita niyo yan yung kulay asul na bandera ng Elite Hunters, pasok lang kayo dito. Diretsuhin niyo lang yan. Huwag kayo dyan dadaan, may aso dyan. Ito ang daan. Pero may nag-ML. <clears throat> Yan yung manok natin, mga kalapatids. Oh. Init na init. Mga kalapatids, nandito na tayo sa loob. Balikan na yung mga nakaset na maglimlim ngayon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe na!